Sa detalye ng mga balita, namataan ang isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Natukoy sa pinakahuling monitoring ng PAGASA ang lokasyon ng naturang sama ng panahon sa layong isandaan at siyam na pung kilometro sa kanluran timog kanluran ng Aborlan, Palawan. Pero sabi ng PAGASA, mababa pa ang tsansa ng naturang L P A na maging isang tropical depression. Gayunpaman, sakaling maging isang bagyo, tatawagin ito sa pangalang Auring. Kasama na natin si Chenel Dominguez mula naman sa PAGASA. Alamin natin ang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na sandali. Ma'am Chanel, good morning!
Magandang umaga din po sa inyo at magandang umaga din po sa mga taga-subaybay po natin. Para sa ating weather update, meron tayong binabantayang low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, huling namataan sa line two hundred ninety-five kilometers south-southeast ng Kalayaan, Palawan. Ito pong low pressure area natin, inaasahan po natin magdadala po ito na maulap na papawiri na may mga pag-ulan dito sa may Palawan. Samantala, ito po low pressure area natin ay nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto dito sa may Mindanao at Palawan. Kaya inaasahan po natin makakaranas din po ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa Mindanao, Western Visayas at Negros Island Region. Naasahan din po natin ang mga kalat-kalat na pag-ulan dulot naman ng easterlies dito sa Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte. For Metro Manila and the rest of our country, asahan naman natin na maaliwalas sa panahon, pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Para naman sa ating heat index forecast ngayong araw, inaasahan po natin forty-one degrees Celsius po dito sa Metro Manila at ang possible na pinakamataas nating maitala ay forty-six degrees Celsius dito ito sa may Aparri, Cagayan. Yan po muna latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chenel Dominguez po, magandang umaga.
Chanel, mukhang wala yatang inaasahang let up yung ulan sa may Mindanao.
Yes po. Ah, yes po, po, dahil po yung Intertropical Convergence Zone po, patuloy pa rin po yung epekto po sa kanila.
So hanggang ngayong maghapon, magkakaroon pa rin ng mga pag-ulan?
Yes po, hanggang po sa mga susunod na araw sa nakikita po natin, magiging maulan pa rin po sa kanila.
Doon din, sa lugar na yon, yung bandang Maguindanao, sa may B A R M area.
Yes po, opo. Yes po, opo.
Oh, eh hanggang kailan to?
Ay, sa nakikita po natin, sa susunod na tatlong araw, possible po, makaranas pa rin po sila ng mga pag- <laughs> Yun po.
Naku, eh punong-puno na yung Liguasan Marsh eh. Oh, bukod sa ano, bukod na sa may marshland, uh, ano pa yung mga posibleng bahain?
Ayun po, uh, possible din po. Pero sa ito po, panandalian na po possible ngayong araw lang po. Yung Western Visayas po, tsaka Negros Island, Island Region po.
Western. Tapos itong cloud cluster na nakikita nating paparating, ito yung L P A?
Ah, yung L P A po nasa may Palawan po banda.
Ah, sa may Palawan.
Ito po yung nakikita po natin cloud cluster is ito po yung intertropical convergence zone po natin.
Oh, pero hindi pa ito hudyat na magtatag-ulan na tayo.
Ay, hindi pa po.
Oh, ano pang hinihintay nating parameters? Di ba sabi natin eh, uh, ilang araw na magkakasunod uh, sa is-
Apo. Yes po, inaasahan po natin kapag meron na po tayo ng primary driver po natin ng tag-ulan, which is in southwest monsoon po or hanging habagat. Sa ngayon po, wala pa rin naman po tayong nararanasan po.
Ah, wala pang wala pang hanging habagat ito ha, sa lagay na ito.
Apo, wala pa po.
Sus, may Ginoo, di mas magiging maulan pa sa mga susunod na buwan.
Oh, possible po, yes po.
Wow, eh, kawawa naman yung magpo-Flores de Mayo, no? <laughs> Magiging maulan ang kanilang Flores de Mayo.
<laughs> Opo.
Oh, Baguio daw, ano ang temperature?
Ah, sa ah, Baguio po, inaasahan po natin ay seventeen to twenty-six degrees Celsius.
Uy, sarap ha.
Opo.
Lamig ha. Tagaytay?
Ah, sa Tagaytay po ay twenty-four to thirty-three degrees Celsius.
Maalinsangan.
Opo, mainit-init din po sa kanila.
Ba- bakit?
Ay, ito po, na parte po kasi din sila na, sa Calabarzon area, more on easterlies din po yung nakaka-apekto din po eh.
Ah, okay. So, yung mga taga Mind- Mag- Maguindanao pala, eh, asahan po nila for the next three days pa itong uh, pagpatuloy uh, ng mga pag-ulan.
Yes po, opo.
Ano yan? Tuloy-tuloy, Ma'am Chanel?
Opo, opo.
Mag
Pero nakikita naman po natin, medyo pahina-hina naman din po.
mga il- ilang, ano, ga- gaano karami ang tubig na ibinabagsak? Ilang milimetro?
Sa latest data po na ng PAGASA po, umabot po sila ng mga five millimeters po.
five millimeters per
Mm-mm. Kada three, every three hours din po.
every three hours.
Opo.
Susme. Oo, siya. Sige. Teka, ano oras ba? Kahit ba high tide? Uh, okay, kahit low tide, hindi, bakit hindi kaya makalabas yung tubig ba? Pag low tide?
Ay, feeling ko po sana rin po sa kanila yan, sa drainage system na po nila.
Oh, okay. Sige, Ma'am Chanel, maraming salamat. Ingat po kayo, ha?
Sige po.
Thank you. Si uh, Chanel Dominguez mula po naman sa PAGASA.